Uy. BH ano?
Naantok pa ako, videographer.
Ay, kailangan na daw mag-exercise, sabi ni BBM.
Siya na lang! Huwag na ako idamay.
Hindi, kailangan na daw. Oo, kailangan daw kasi bagong Pilipinas.
Mag-exercise tayo tuwing umaga.
Tayo tuwing umaga.
Ayan. Mayroon naman magre-react dyan sa comment section. Sabihin, cornic na naman tayo.
O, di cornic din siya. <laughs>
Ay, nako. Ayoko nga. Tinatamad ako, videographer.
Eh, di wag.
Talaga. Hello mga kabatang helmet! Today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa mga pinupuntahan, kinakain at ina-upload namin ni Videographer. Ah, nakahinga din.
<sighs>
Inhale. Exhale. Ito na nga, mga kabatang helmet. Diyos ko. Oo, tama yung narinig nyo. Mag-exercise nga daw tayo, sabi ni PBBM.
Mm.
Ayaw nyo maniwala? O, ito, panoorin nyo muna yung video.
And rolling!
Ang bagong Pilipino ay mas maalaga sa kanyang kalusugan. Kaya't ngayong buwan ng mga puso, ipagdiwang natin ang pagmamahal sa ating mga sarili. Alagaan natin ang ating mga puso dahil wala nang ibang mag-aalaga dyan kung hindi ikaw lang, lalo na kung single ka.
And cut! Good take!
Tapos na?
Oo, tapos na.
<laughs>
Tapos na yung ano, shooting.
O, ayan mga kabatang helmet. Napanood nyo naman. Bagong up na video yan ni BBM sa kanyang IG, TikTok, FB.
Oo.
Sabi nga niya, yan daw ang bagong Pilipinas. Kailangan daw mag-exercise tayo. Kailangan daw healthy tayo. Pero tataka lang talaga ako, videographer.
Mm.
Ang gagaling ng shot ah.
Ano na naman?
Masyadong cinematic.
Oo, magaling eh, 'no. Ganda kaya, ganda ng pagkakagawa.
Ang ganda ng shot. Ganda ng angulo.
Oo.
Pero tataka lang talaga ako. Paano kaya yun sa dumbbell?
Nagbuhat siya?
<laughs> Ha?
Nagbuhat kaya siya?
Oh, galing si PBBM eh. Tapos, meron din siyang yung ano, yung weights, videographer.
Malay mo naman, 'di ba? Oo.
Ganyan siya, oh, diba?
Oo.
Ang galing talaga.
Ilang take kaya yun?
Hindi ko nga alam eh. Pero ang galing ng cinematic effect niya, in fairness.
Oo.
Pero yan nga, mag-exercise daw tayo dahil yan nga yung isa sa mga pinopromote ng bagong Pilipinas.
Mm.
Ikaw, videographer, anong masasabi mo dyan?
'Di unahin niyo ang mga pulis na malalaking
Sabagay, tama, no? Dapat role model.
Oo.
Unahin sa mga hanay. Sa hanay nila, sa mga bawat departamento.
Oo. Oo. Oo, sa Senado.
Dapat, oo, sa Senado, sa Kongreso, dapat talaga mag-exercise kayo.
Oo. Oo, sila muna, saka tayo susunod.
Sila muna bago tayo. Oo, kasi dapat role model kayo, di ba?
Oo.
Tapos ito pa nga pala, videographer. Meron na naman akong pinatulan na troll kanina sa comment section. Sabi nga nung isang subscriber natin, si Me and My Music, Patola Day daw ako ngayon.
Hmm.
Oo, Patola Day talaga tayo ngayon dahil sabi niya, bakit daw natin pinagtatawanan yung mga kababayan natin sa Davao?
Patola. Saang parte?
Itong troll na to, ikaw, ha? Ano pangalan niyan? Farah Masikip! O, di ba?
Masikip, oh, troll na troll.
Sino?
<chuckles> Masikip.
<laughs> At saka, Diyos mio Marimar, kakagawa lang ng channel niya.
Mm.
Sa parte ng video, pinagtawanan yung mga kababayan natin sa Davao. Eh tayo ngayon nagsasabi na kawawa nga. At tuloy pa yung pagmimina kahit umuulan na, ang dami na nga nabiktima.
Kaya nga. Oo.
Alam nyo, kayo mga troll, kung wala na kayong magandang sasabihin, huwag na lang kayong magsalita. Kasi nakakadagdag lang kayo sa ano, problema ng bayan. Wala na nga kayong magawang matino.
Eh, dun kasi sila binayaran.
Doon kasi sila kumikita. Ayan, mga batang helmet kayo.
Bayad sila para sa comment na 'yan.
Kaya nga, kayo ba, gusto nyo ba na habang buhay, eh yan yung pangkabuhayan showcase nyo? Ayaw nyo ba itong malinis-linis man lang na pinagkukuhanan nyo ng pampabuhay sa mga pamilya nyo?
Mm. Oo,
Hanggang kailan ba tatagal yung troll farm? Ha?
Yung lalaban ka ng patas.
Hanggang kailan? Kaya nga, tsaka videographer, hanggang kailan ba magkakaroon at merong troll? Ay nako.
Hangga't merong nagbibigay, funding.
Kaya nga, yon funding, di ba? At saka videographer, excuse me po, may hangganan ng lahat, di ba?
Mm.
Mahirap na ba sa mga sumunod na araw, eh ikaw na pala yung tinatroll. <laughs> Mga troll.
Oo.
Nagtotrollan na kayo. Pero grabe talaga mga kabatang helmet, no? Ito na naman. Tapos na naman natin sa linggo. Paparating na tayo sa another na ano, linggo.
Bagong Pilipinas.
Oh, bagong Pilipinas, mag-exercise nga daw.
Ramdam ba ang bagong Pilipinas?
Oh, ramdam na ramdam, bitch ko pa. Ramdam na ramdam yung kamahalan ako kanina talaga. Bumili ako ng Graham.
Hmm, hmm.
Mango Graham. Diyos ko, bitch ko pa, nasa 75 na. Dati, 50 pesos lang yun. Tingnan nyo naman ang tinaas, mga kabatang helmet.
Hmm.
Paano hindi ka naman aaray? Eh, taxpayer tayo. Diyos mio, marimar talaga.
Hmm.
Tapos, ganito yung mga bilihin. Napadaan din ako kay Ate Raquel.
Hmm.
Wala na siyang 50 pesos na bigas.
Wala ng ₱50 si Ate Raquel.
Nasa 60 pataas na, videographer.
Ay naku.
Ay, naku talaga mga kabatang helmet ako. O, ayan, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo regarding sa mag-exercise tayo tuwing umaga ni PBBM. Yan nga daw yung bagong Pilipinas.
Oh. Oh, bagong Pilipinas, oh, ano mga kababayan ko, magtrabaho tayong lahat para meron silang gagastusin.
Kaya nga, videographer, no? Parang ayoko na magtrabaho.
Bakit? <laughs>
<laughs> Parang ayoko na magtrabaho kasi ayoko na magbayad ng tax. Sabagay, kahit hindi naman ako magtrabaho, videographer, magbabayad pa rin ako ng tax kasi yung mga binibili ko, yung VAT, di ba?
Oo naman, oo.
Ay, may nakachikahan nga pala ako, videographer. Sa TikTok.
Sino man 'yan? Hmm.
Wala daw siyang binabayad na tax kasi daw siya daw ay magbubote.
Oh, akala niya lang yun.
Kaya lang, yung binibili niya, noodles, bigas, o kung nagyoyosi man siya, umiinom siya, alak, eh may VAT yun.
Oo. Oo.
O di may binabayad pa rin siya, may contribution pa rin siya.
At yun ang di nila alam, akala nila.
Yun ang nakakainis mga kabatang helmet. Yung mga kababayan natin, Hindi nila alam na kasama rin sila sa pagbabayad ng tax. Di ba, Pichuga Per?
Oo, kasama din sila sa pagtatrabaho.
Yes.
Oh, para merong gastusin yung mga oo.
Gobyerno, yung mga nakaupo. Di ba?
Para merong pampasweldo sa kanila.
Ay, nako, mga kabatang helmet.
Hindi niya naisip ano, yung sa magbobote na yon.
Oo.
Ang laki ng sweldo nung pinapasweldo niya.
Sinagot ko yun, Pichuga Per. Sabi ko, Manong, oo, sige sabihin natin wala kang binabayaran tax kasi nga kayo po ay magbobote. Yan yung pinangbubuhay mo sa pamilya mo. Eh, di ba bumibili nga po kayo ng pandesal, tinapay, bigas, noodles, itlog? Ay, may kasama po yun na tax.
Mm.
Yung tawag na value-added tax.
Mm.
O, dun siya nahimasmasan. Tapos sinabi nga niya na nabudol daw siya. Ay, naku talaga mga kabatang helmet.
Inamin niya?
Ha?
Inamin niya?
Oo. Nabudol siya.
Hmm.
Kaya ayan, i-comment down below nyo kung ano masasabi nyo regarding naman dyan sa panawagan ni PBBM na mag-exercise tayo. <laughs>
Akala ko sasabihin mo, i-comment niyo down below kung nabudol din kayo.
Oo, pwede nyo rin naman din i-comment yan. And mega love shoutout kay Nanay Maxima Robles Michkopper. Maraming maraming salamat, Mami Maxima Robles from Tacurong Sultan Kudarat.
Hello, Nanay Maxima. Yes.
And mega love shoutout kay Sir Eric Badun sa napagkamalang control.
Hello, Sir Eric.
<laughs> Sorry talaga, Sir Eric. Patola day ako ngayon, Sunday today. Kaya tagang ano ako ngayon, pinapatulan ko talaga lahat ng mga nasa comment section. Pero mega love shoutout kay Sir Eric Badun. Sa kala niyo, nakalimutan natin siya, Michkopper.
Oo, pasensya na Sir Eric.
Eh, kasi,
Patola day today. And mega love shoutout sa'yo. Tsaka sa asawa mo, sige, Madam Wifey Lynching.
sa wifey mo. Eh kasi, nagbago yung ano niya. Oo nga, si Madam Lynching. Kamukha ni Madam Lynching yung wifey ni Sir Eric Baduds.
Mm. Oo.
Kasi pa naman, nag-iba na yung pangalan niya. Hindi na Erica. Di ba dati Erica Baduds?
Oh, Erica Baduds.
Tapos parang nag-iba pa yan. May isa pa siyang pinalit.
May isa pa.
Tapos ito, bago na naman. Basta Sir Eric Baduds from Boston yan. O, kala mo, nakalimutan ko ah.
Oo. Oo.
So, ayun mga kabata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay ng helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone! Bye! Okay.
Sir Dexter, mega love shoutout din sa'yo.
O nga pala, Sir Dexter, Sir Roberto Sales, Sir Noel, Tita G.
Oo.
Benaventura, Tita Capnet, <coughs> Brother Esperanza Chiba, syempre si Ninang Patilutor, si Sir Richard, si Madam Anacel, Madam Pusong Piripin Jean, Mars Mary, Pars Marco, Mami Taray 89, Sir HMB Tube, basta ang dami, Sugar Par.
Mm. Yes. Mm, mm. Mm. Sir HMB. Si Capnet.
Oo, sinabi ko, no, si Kapitana pa.
Sinabi mo ba? <chuckles>
Ayayin ko kaya si Kapitana, mag-exercise tayo. Di ba binoto niya si PBBM?
Oo.